Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, pinag-usapan naman natin yung opisyal na pahayag ni Senator Imee Marcos na parang nakikiusap siya na patuloy sana natin siyang unawain at mahalin. Meaning, sana ay iboto pa rin natin siya. Diba? Ganun yun eh. So kayo guys, ano ba sa palagay nyo? Basta ako, kung anong desisyon ng mga makabayans, dun po ako. Idol ko kayo eh. Okay ba? So ngayon naman mga idol, ipapakita ko naman sa inyo ang totoong dahilan kaya po nila tinapyasan ang proposed budget ng OVP from 2 billion pesos to 700 million pesos na lamang. At yun po ay walang iba kundi dahil dito sa mga accomplishments ni VP Sara. Watch mga idol.
Life of every Filipino family, especially those in the most underserved communities. We provide vital public assistance programs that ensure support, aid in the plight of the vulnerable sectors, and help alleviate the challenges of poverty in many communities. From January 2023 to July 2024, over 360 million pesos combined amount was successfully allocated to urgently address our people's pressing need.
Wow, you know. In 1 year and 6 months mga idol, 360 million na ang successfully allocated for medical and burial assistance. Wow.
Good job sa'yo, VP Sara. Imagine kung di pa ako bumisita sa page ng OVP, di ko pa makikita ito mga idol. At oo nga pala guys, alam nyo ba na more than 140K pa lamang po ang followers ng page ng OVP. So guys, pakisabihan po ang ating mga kaibigan o mga kamag-anak na pakifollow na lang mga idol para marami pang makaalam lalo ng mga accomplishments ni VP Sara. Alright, let's continue.
For medical
Wow, galing oh. 364.3 million naman po ang na-provide ng OVP na medical assistance sa 79,721 beneficiaries. Galing. Walang ganyang accomplishment si Bangag mga idol. <laughs>
21 beneficiaries, while 99,240,000 pesos worth of burial assistance were given to 19,000.
You know, 99.2 million naman po ang na-provide ng OVP na burial assistance sa 19,882 beneficiaries. Nako, napakalaking tulong nito sa mga benepisyaryo mga idol.
800
Galing-galing, eh grabe. Ang dami na palang satellite offices ng OVP sa buong bansa, eh, no? Pero di man lang ito binabalita ng mainstream media, no? Taragis talagang mainstream media yan, eh, no? Kaya pala napagkakamalang walang ginagawa si VP Sara, eh, no? Dahil hindi man lang binabalita ito ng mainstream media, eh, no? My God.
Muslim Mindanao. In addition, two extension offices of the Public Assistance Division were also opened in Lipa, Batangas and Tondo, Manila. Each satellite office and extension office across the country complement the functions of the central office in Robinson Cybergate Plaza in Mandaluyong. For fiscal year 2024, the OVP has a 1.885 billion peso available budget under the General Appropriations Act. As of June 30, 2024, the OVP has a
Uy, imagine that, oh. June 30 of 2024 pa lang yan mga idol, ah. Meaning madali po talagang lapitan ang OVP at si VP Sara mga idol. At pag may lumapit, tinutulungan po talaga nila.
Galing, you know?
Already obligated 40% of the allotment received, or equivalent to 826.605 million pesos, with a disbursement rate of 70% or 518.379 million pesos.
Grabe, 40% na, no?
In our goal of making sure that our people are afforded for,
Imagine that guys, oh. 414,734 na po ang naisasakay ng libre ng OVP from January to June 2024. Pucha, galing naman. Ang office ni Bangag, meron bang ganyan? Psst, asa pa tayo.
A total of 7 buses were deployed to transport passengers in Bacolod, Cebu, Davao, and Metro
Ay grabe. Di lang pala sa Manila, oh. Pati pala sa Bacolod, Cebu at Davao may libreng sakay din. What? Ayos talaga.
Manila.
Galing.
134,168 families have benefited from the relief operations mobilized by our Disaster Operations Center.
Imagine, ganyan karami ang natutulungan ng OVP. Pero tahimik lang silang ginagawa ang mga yan, eh, no? Hindi nga ata nababanggit ng mainstream media ang mga accomplishment report na to, eh, no? Grabe talaga kayo, mainstream.
From January to June 2024, a total of 58.3 million pesos
Wow! Imagine, 58.3 million na ang pondong nagagamit sa disaster relief operations, oh.
were effectively
OMG. Ang galing ng Pansarap Project na to mga idol. Parang yung Nutribun lang na ginawa ni Makoy noon, di ba? Pucha, si VP Sara pa ang nakagawa. Hindi man lang nagawa ito ni Bangag, guys. Nako. Ay nako Bangag, malamang minumura ka ngayon ng tatay mo dahil sinira mo lalo ang apelidong Marcos sa sambayanang Pilipino. Diyos ko po.
Funds, which were distributed to several identified school communities in Luzon, Visayas, and Mindanao. Our mission lies in our unwavering resolve
Kita nyo yung mga eco bag na yan ng rice program ng OVP mga idol? Pucha, may nakita ba kayong mukha ni VP Sara? Wala, di ba? Kasi same sila ng tatay niya na hindi epal at bida-bida sa mga ginagawa nila para sa taong bayan. Kasi ang lagi nilang rason, hindi naman nila pera yan eh. Di ba? Pera po natin yan. Sina Tambaloslos at iba pang mga pulpolitiko ang kakapal ng mukhang maglagay ng mukha sa mga sako ng mga reliefs and mga subsidies nila eh, no? Mahiya naman kayo, uy. Di nyo pera yan. Galing lahat yan sa buwis na binabayaran namin sa inyo, uy.
Tama.
Di ba?
Filipino.
Uphold the value of transformational and servant leadership among the Filipino youth through the You Can Be VP program by promoting immersive opportunities that present the intricacies of governance and policy formulation. We hope that we can inspire them to become equipped and exemplary students with a genuine regard for their nation's welfare. Covering the period of January 2023 to June 2024, 255 local and international engagements were attended by the Office of the Vice President to show support and express
Ay, ang galing. Grabe, ibig sabihin masipag talaga magtrabaho tong si VP mga idol. No doubt about it. Galing.
our gratitude for the commendable social, civic, and development efforts undertaken by various organizations in the public and private sector. For 2025, the recommended budget for OVP is 2.37 billion
Oh. So dahil sa mga accomplishments nito mga idol, 2.037 billion ang proposed budget ng OVP. Pero dahil kinaltasan nila ito, ginawa nila itong 700 million na lamang. Then malilimitahan na ang pwedeng magawa ng OVP, mga idol.
pesos.
So dahil bawas na ang pondo ng OVP, malabo na po na makontinue nila ang mga accomplishments na ito or advocacies na to. At sobrang nakakalungkot po yun kasi yung mga nakikinabang dyan sa mga programa na yan, hindi po nila maa-avail ngayong taon na to dahil sa ginawa ng Kongreso kay VP Sara.
Hand in bayan.
Yun! Grabe. Speechless po ako sa video na to mga idol. Isa lang ang masasabi ko, ang galing ng accomplishments na to ni VP Sara. Mabuhay po kayo. Diyos ko Lord. Walang ganyang accomplishment si Bangag mga idol. Wait nga lang. Hanap tayo ng magandang thumbnail dito.
Yan na lang guys, para medyo maganda-ganda yung video background natin, di ba? So guys, question. Ano bang mga accomplishments ni Bangag? Alin yung pagpapaparty-party niya sa Malacanang, saka yung paglilibot-libot niya sa buong mundo. Saka syempre yung ilang beses niyang pagpapautal-utal sa pagkasalita niya, no? At syempre yung mga credit grabbing niya na natapos na pinagawa ni Pangulong Duterte na pinagpatuloy niya lang. So yun po ang accomplishments ni Bangag mga idol. Puro ampaw. Ano ba yan? So yung accomplishments na yan ni VP Sara ang dahilan kaya ang proposed budget nila ay tinapyasan. Para hindi na maipagpatuloy pa ni VP Sara ang mga accomplishments na yan. Para masabihan siyang walang ginagawa ng sambayanan. Well, huwag ka mag-alala VP Sara dahil andito lang po kami palagi sa likod mo. Handang i-amplify ang mga accomplishments mo. So VP Sara, keep fighting, keep smiling, keep working, and keep serving the Filipino people. Mabuhay po kayo.